Ito ang ating mga pansali sa NDR, LPHA Manila. Ayan. NDR Super Set. Of color. Ito pa ang ating pang NDR. Ayan. Super set natin. Ayan. NDR ring super set. Off color again. May panuksok. YB. Ito pa ating mga panlaro sa NDR. Ayan. Super set LPHA 2024. Dark blue bar stencil. Ito pa. Isa nating pang NDR. NDR Super Set LPHA Black Velvet. Pearl Eye. Ito pa ang isa. Ayan. Saddle. Of color. Super set. NDR LPHA 2024. Ayan. Ito pa ang isa kung aabutin. Sinusubukan pa. NDR Super Set LPHA. Another Black Velvet. Ayan. Bali anim sila. Anim. Lahat-lahat.